Ayan, Diyos ko po. <laughs> Hulas na hulas si Inday. Andito na naman tayo. Dito kami kakain sa tambayan. Ayan ang aking mga oh. Ayan, si ano, si Puti nakasuksok. Si Sunshine na ay ito oh. Ayan. Andito na naman kami. Pat ano na namin ngayon? Ilang araw na ba? Patatlo na yata. Ayan oh. Dito kami kakain. Ito yung aming mga pagkain. Salo-salo na bagayan. Oh. Nilagay na namin dyan. Basta lahat ng makakain. Kasi, eh, dito kami kakain. Kasi dito ang, ah, dito ang aming mga alaga. Nagluto din ako ng sopas na walang sabaw at walang gatas. Ang mahalaga, mainit. <laughs> Ayan ang mga love. Kita di ba? Ay, hindi naman kasi makita. Eh. Ayan. Oh. Kasi gusto ko ng sabaw. Kaya, nagluto ako ng sopas na walang gatas. Basta, pinalambot ko lang yung ano, yung macaroni, mga loves. Nagugutom na ako. Alam niyo ba kung anong oras na ngayon? Alas nuwebe. Ah, mag-alas diyes na yata eh. Kakain muna kami. Ayan. Kakain kami. Kumain din kayo dyan. Ito yung sopas kong walang sabaw. Natuyuan na. Hmm. Ah. Ayan. Hmm. Sarap. Kumain po tayo. Hmm. Sarap. Sabaw ay naiga na. Meron kaming saging. Mm. Itlog, mga love. Naririnig nyo ba yung ano ng dagat? Ano ba to? Ba't ganun? Masabaw? Masabaw man yung itlog. Nababad man yata to sa, it- sa itlog.
Lakas ang sige ng hangin.
Oo.
Saka ng alon. Nakakabasa na din yung pagdaan ko.
Oo.
Saan galing eh? Nanay?
Niluto ko.
Wow. Kawawa man isa nasa kwarto.
Mm.
Kawawa man.
Kumain tayo.
Kawawa man ang nasa kwarto.
Mm.
Panay lang ang silip sa akin.
Mm, sarap. Mm.
Wala ko na sabaw.
Mm. Mm. Mm.
Sarap. Kain po.
Sabi mo, kaunti ba sa luto mo?
Sabi mo eh.
Ano yung gabi? Kalmada niya?
Bukas um, kaya. Yan, tapos na po kumain. Thank you sa panonood. Don't forget to follow, react na rin sa aming mga videos. Pakishare na rin po at pakitapos na rin po hanggang dulo. Salamat! Magandang araw kahit na may bagyo. Ingat kayo dyan!